Yun mga kaboy, punta ulit tayo ng labasan. Oh. Eh, up, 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 up. Hindi, mahirap ito ang daan. Mahirap ang daan. Walang preno yung unahan natin. Dito kamuntik na ako masubsob dito. Oh. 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 Ah. <clears throat> Malabo pa naman yung mata natin pagka madilim na dito mamaya. Oh. Dito marami na nahuhulog dito. Yan sa bangin na yan. <laughs> Ay, nahuhulog dyan. Lalo na sa gabi, madilim. Woo! Oh, walang checkpoint dito, walang baboy. At saka baka. Yung motor natin, ano na to eh. Bulok-bulok na. Hapon na to, time check tayo, mag alas 4, eh, quarter to 5. Yeah. Tayo, namatayan tayo, namatayan.
Punta tayo dito sa court. Bart. Whew. Sa. Oy.
Oy.
Adi.
Kano nakaw, kano ka, di nakakuan?
Abot? Oo. Ay, Domingo pa. Kasi Domingo ron ko.
Ikaw lang siya?
Eh, kay mga usa ko na asawa.
Di, ay, di container.
Diyan sa Kanduroy.
Ah, dito mo rin kuan.
Oo.
Yung tao, kuan, ayop Hindi, naglamang.
Di ra kita?
Kiro-kiro yung pagbikon.
Tuhod.
Bang yung may Parkinson pa to. Ito naman tik, angit mayad kung sikit.
Oo.
Ano mo, awa tayo mo, patay ni kuan, wa timo digli.
Wa. Oh.
Alanganin mo pagulyaw.
Alanganin, di, alanganin. Makakuha na ako sa bakasyon eh.
Saan ang balik?
Naga?
Ako lang ng Naga.
Oo. Yeah.
Ang kuan di si King mo, nagbulyag.
Oo, kang ano nga to, eh.
Sarakyan dara.
Oo, may sarakyan mo. Palawod ko, bako ito yung tahor eh.
Ah, daro nimo.
Oo. Alam kong turo to.
Ato timo sulod ni container.
Oo, dyan sa Kanduroy. Wala tubig sa lawod.
O, taga ni, hirap-hirap ka ng, di na, hinay man diyan.
O, di, hinay.
Sarok na stone dyan, no?
Yeah.
Barangay. Ay, sulod ni tubig, tanan.
Igwa, dito ko buksan to. Mabakal ko yata irim doon, ah. Anong irim doon, di? May tubig. Then, de, sa ref. Ah, ayos, ah. Ah, kobra, ayaw ko yan. <laughs> Alam mo, oh, kobra. Ayaw ko ng kobra. Ito.
Ay, Sprite na lang. Pila ya? Ha?
15.
15.
Beta, yan ay.
Oh. Karuhaw. Mabakot kilo to na.
Or tagay, no?
Ya, tagay ma, kumamat.
Ah,
Oo.
hindi na
Tayo, na ko kung tao rito.
Oo. Oh, ito to sinanay mo man.
Ano daw dyan? And then, ito sulod. Init eh.
Naman ka tinit man.
Oo!
Ginadara pa nimo motor at sulod.
Oh.
Ah, sulod rin to ay.
No, sulod pa rin to.
Kaya mo kumatlapok to, no?
Bukon pag lapok yon. Nining lapok. <laughs> Dalawa.
Bilog-bilog ang imong antar wala, no? Mga panod sila trabaho siro.
Oo. Okay, may apor man ko.
Ah, may aporte mo.
Siya. Siya pa lang. Eh, pwede na yan.
Trabaho gyud mo.
Oo. Trabaho yapon.
Ito gyapon.
Oo.
Malapit lang ako retired man eh, no?
Ah, patuwig pa.
Malapit lang man eh.
Oo, lapit lamang. Patuwig pa.
May balay mo to manay.
Wa. Go pa.
Ah, go pa lang.
Go pa. Oh, ay, yung balay ito, na-demolish eh.
Yung dati nimo.
Oo, oh, na-demolish. Yun yan, nadaanan natin. Balik kabats ko yan, kababata ko. Gaya Dani. Yan. Uy, tuloy tayo, tuloy-tuloy lang tayo, tuloy. Oh, tara, tara. Tara tayo doon sa tawagin nila, Ilawod. Ah, may laro para basketball dito.
Maluwag yung kalsada rito, wala kang ganong dumadaan, mga motor lang. Tricycle, bihira. Yan, dito pamangkin ko, daanan natin. Dito na ata eh. Ay, dala na ikaw? Dala ka? Agyat ka doon na, pagi ko. Pagi pagbalik.
Diin ka Maninay?
Doon, oh. Si Maninay. Ika. Maninay. Nay! Nay! Nay, kamusta? <laughs> Yan, ninang, ninang ko, ninang. Ayan. Tanda man nimo ko? Oo. Oo. Eh, balik ko Naga eh. Larga ba pabalik? Kang Domingo. Oo, Domingo abot. Balik man lagi man, isang Domingo lang. Ano ka balik to? Sabagay, masadya udi kaysa ugto. Ay, may ko dyan, burko tayo tahuri. Eh, kay, ano, kay Ningning. Dararon ko, Naga. Ha? Wag, to, tas laya? Oo, ay, wa tubig dyan eh. Sa tubig, kaya doon muna. Eh, hirap magsarok. Oo. May diretso na ko. Yan. Eh, sana to eh, baskog pa, no? <laughs> Ay. Pwede ti magadayo, right? Hampang? Ha? Pwede ka dayo hampang? Oo.
Hello.
Hello.
Ay, kamusta ron ka?
Eh, mayad man, imo gihapon.
Ano imo gihapon daw, mayaman ka yata.
Ay, sus.
Daw nag-itom ka?
Ha?
Ikaw ang pinakamaputi ah.
Eh, puti-puti lang. Igawa lang ko ay puti lang.
Opo, yung isa. Kahit may kailangan ng OTP.
<laughs> Ayan ako na itong taho rito. Yun, dito yung lugar dati dito. Dito ako lagi. Yan, oh, yan. Ay, na yan. Yan. Nag-aaral ako dito yung tambayan namin dati. Dito. Ah. Kaya mangga. Ah, tuloy-tuloy lang tayo. Tuloy-tuloy lang. Ewan ko kung andyan na yung tahuri. Ah, malalaki yung truck ah. Ah. Hirap pa naman pa rin itong motor. Ah, let's go! Tuloy-tuloy lang tayo. Ah, parang dito na ata. Diyan, Neng? Ganon? Oh.
Ay, ito bagle. Kaso yan, ito di. Di, sulod. Piho.
<laughs> Pag-abot pala niya mo?
Piho. Oo. Piho.
Oo.
Tabi. Tabi.
Oh. Pag nangagat ba yan?
Di, wa man na.
Oo.
Wa lang kuya eh.
Oh. Ayun, tara mo na.